Hello guys! So for today's video, pag-uusapan naman natin kung bakit nga ba takot kang magbenta. So tapusin mo tong video na to para ma-share ko sa inyo and malaman mo kung bakit nga ba natatakot ang tao or karamihan sa atin na magbenta. Ako nga pala si Jackie De La Cruz at meron ng 20 years na experience sa pagbebenta. So, may isi-share muna ako sa inyong kwento. Nangyari to nung elementary days ko. So, kami kasi, ang mama ko is talagang raketera. Lahat ng pwede niyang ibenta is ibebenta niya. So, kami bilang mga anak ay kung anong hanap buhay ng magulang mo, syempre talagang obligado kang tumulong. So, pagkatapos ko ng school sa gabi, pine-prepare na namin yung tinda naming balot. Kasi si mama, sa umaga, nagtitinda siya, naglalako siya ng mga itlog, mantika, asin, sa buong barangay namin. Iikutin niya yung lahat, lahat ng street. Then, kami naman, dahil nasa eskwelahan kami, ang duty ko naman noon time na yon is sa gabi. Ako naman yung magbabantay ng balot. Then, yung iba kong kapatid is sumasama sa paglalako. So, ang problema ko noon, dahil magkalapit lang yung binabantayan ko, yung school namin is sa kabilang kalye lang, then yung tindahan namin ng pwesto is nasa kabilang side lang. So, madalas dumadaan yung mga classmate ko. Sobrang, alam mo yun, kinabukasan, bubulihin ka nila, tutuksohin ka nila na, Jackie Balot, Balot Girl, ganyan, nagtitinda lang siya ng balot. So, ako naman, dahil mga grade 6 na ako noon, sobrang nahihiya ako, sobrang down na down ko kasi hindi ako kagaya nila na naglalaro na lang pagkatapos ng eskwelahan. Samantalang ako is kailangan ko munang magbenta or kailangan ko magbantay ng tindahan. So, ayun, ang sobrang problemado ko nung time na yun dahil sabi ko, bakit ganito kami, ganyan. Yung parang napapa-question ka, pero hindi naman dapat. Pero dahil nga nabubuli ka is yun yung pumapasok sa isip mo. Then one time, sinabi ko yung problema ko sa mama ko. Then sabi ko, Ma, nahihiya ako na magbenta, ganyan. Yung talagang nararamdaman ko nung time na yun. Ang sabi na, hindi ko makalimutan, sabi ni mama is, wala, as long as wala ka namang ginagawa sa kapwa mo, wala kang tinatapakan tao, malinis yung paraan ng pagbebenta mo, is wala kang dapat ikahiya. Dapat mas maging proud ka pa dahil ikaw yung batang maaasahan na ng magulang na tumulong sa kanilang hanap buhay. And hindi mo man makita sa ngayon itong ginagawa mo, pero pagdating ng panahon, makikita mo lahat ng challenges na pinagdaanan mo ngayon is magiging normal na lang sa'yo in the future sa totoong laban ng buhay. So, yun yung naging pinaisip sa akin ng mama ko nung time na yun. And sa tuwing nagbebenta na ako ng mga paninda namin, and nakikita ko ng mga classmate ko, hindi na ako nahihiya. Bagkus, yung mindset ko is binago ko na as long as tama at wala akong ginagawang masama is okay lang. And kanya-kanya kami ng buhay and alam mo yun, kung masagana sila nung time na yon is napaka-blessed nila kami. Pero kami kasi nung time na yon, kung hindi kami magbebenta is wala kaming kakainin kinabukasan, wala kaming baon. So talagang kailangan namin magbenta. So sa ngayon, yung experience na yon is sobrang gamit na gamit ko and sobrang thankful ako sa mama ko kahit wala na siya dahil hanggang ngayon napapakinabangan ko yung experience na pinaranas niya sa amin noon na maging maabilidad kang bata, responsable, and wala nakakahiya sa pagbebenta. At nagiging isa to sa nakaka-proud bilang magulang once na nakita mo ang anak mo is madiskarte sa buhay. So, ito na nga guys, yung tatlong dahilan kung bakit ka nga ba takot na magbenta. Una is yung hiya. Kasi sa tuwing magsisimula tayo or gusto nating magbenta, lagi nating naiisip na ano na lang yung sasabihin sa atin ng ibang tao, ng kakilala natin. So, nauunahan lagi tayo ng hiya. So, yung pangalawa naman guys, yung takot tayo na walang bumili. Sa akin, based on my experience guys, pag may binenta akong product, then may isa lang doon na bumili, is okay na yon. Ibig sabihin is gumagana na siya. Ang kailangan ko na lang is padamihin yung bumibili kasi magkaiba talaga yung walang bumili sa may isang bumili. So, yun yung paniniwala ko na sa tuwing gusto kong magbenta ng kahit ano, sasample lang ko lang ng isa. Pag may kumagat or may bumili or may nagkagusto sa product na yon, ibig sabihin may market siya. Then, yung pangatlo natin is takot na malugi. Dahil syempre tayo is meron talaga tayong takot na yung ipon natin, what if, 'di ba? Pero isa yun sa dapat natin ma-overcome. Paano mo malalaman ang sagot kung hindi mo susubukan? Paano ka malulugi kung hindi mo nga naman susubukan? So, kung sample, meron kang 10,000, i-divide mo na lang muna siya sa 5. Then, yung 2,000, yun yung try mong simulan. Then, kung malugi man, meron ka pang 4 na trial. So, yun yung pwede mong gawin para ma-overcome mo yung takot mo sa pagbebenta. So, bakit nga ba tayo takot na magbenta? Dahil nga ba talaga sa takot o dahil ba ito sa pride or sa ego? So, madalas, ang kalaban lang talaga natin dito is yung sarili natin. Akala natin is marami sinasabi ang ibang tao. Akala natin yung hiya natin is, alam mo yun, na dahil sa ibang tao, yung pala is tayo lang talaga nag-iisip nun. So, kung kagaya nyo ako na sa una is takot magbenta, eh, samahan nyo ako sa susunod pa nating journey para, alam mo yun, makita natin yung progress natin bilang entrepreneur. Kaya kayo guys, huwag kayong matatakot na magbenta. Isipin nyo na lang na mas masarap magbenta. Yung bang lahat ng pinaghirapan mo, worth it, and as long as wala kang ginagawang masama, tuloy lang, laban lang, and masarap talaga magbenta. Sa malinis na paraan, ha? So guys, hanggang dito na lang ang video natin, and huwag niyong kakalimutan, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Habang mahalaga ang panalangin at pananampalataya, kinakailangan din ng sariling pagsisikap para makamit ang tagumpay. Guys, please don't forget to like, share, and subscribe. And see you on our next video. Adios! Bye!